Tuwing Enero, pinaghahandaan ng nalalapit na kapistahan ng Santo Niño sa iba't ibang bahagi ng bansa. Samot-saring bersyon ng Batang Poon ang makikitang ipinaparada sa mga kalsada. Pero kakaiba ang Santo Niño sa Navotas na aming nakita. Ang imahen kasing ito binabalot daw ng milagro at misteryo. Nagpapagaling pa daw ng malulubhang sakit. Totoo ba ang kwento sa likod ng Naglalangis na Niño Jesus?
Pinagaling po ako ni Niño, kaya po nagpapasalamat po ako.
Nung September 16, nalumpo na po ako, hindi na ako nakalakad. Yun langis na yun. Yun ang nagpagaling sa akin.
Matagal nang nangongolekta ng mga imahen at poon si Jojo Imson. Hindi para gawing mga dekorasyon lang sa bahay, kundi paraan niya ito para mas mapalalim ang kanyang pagdedebosyon.
Kasi bata pa ako, mahilig na ako sa Santo Niño eh. Yung para bang napalapit yung, namulat yung isip ko na malapit yung kalooban ko sa Santo Niño. Siguro dahil din sa debosyon ng mga pamilya ko. Eh wala naman kaming Santo Niño that time. Gustong gusto ko siya. Ngayon lagi kong kinukulit si Lola na sabi ko, La, baka po pwede pagawa mo naman ako ng Santo Niño. Yun, kakukulit, kakukulit. Kaya pinagawa niya ako.
Kwento ng nanay ni Jojo na si Aling Nilda, ipinanganak na may diferensya sa mata ang kanyang bunsong anak. At kahit hindi ipinapakita sa kanya na nasasaktan ang loob nito sa tuwing nakakaranas ng mga panlalait, alam niyang isa sa mga panalangin ni Jojo noon ang mapaayos ang banlag niyang mga mata.
After ko sa operating room, binaba ako sa laser room. I-reset daw yung mata ko. Pero nung tinanggal nila yung takip, wala akong nakita kundi maputing-maputi. Sa sarili ko noon, sabi ko, Niño, ikaw na yung bahala. Pero kung ito yung tadhana na matanggal yung paningin ko, sabi ko sa kanya, wala, wala pa rin pagbabago. Yung hindi pa rin magbabago yung pagtawag ko sa'yo. Alam mo, parang biglang may liwanag na gumanon eh. Nakita ko ng buong buo. Parang bumalik sa normal, yung paningin ko, ganon. Kaya nagulat yung doktor.
Pagkalipas ng ilang taon, matapos ang operasyon sa mata, isang pangitain sa panaginip ni Jojo ang nagdala sa kanyang mga paa para unti-unting matuklasan ang tila naging misyon na niya sa buhay.
Naglalakad ako sa parang palayan, tapos malayo pa lang nakakita ako ng isang bata. Alam mo, nakatingin siya sa akin na hanggang palapit ako ng palapit, yung iba yung tingin niya. Bilugan yung mukha ng bata na hindi siya ganun kaputi. Natapos yung buhok niya para bang kulot-kulot na ganon, na nararamdaman ko na si Niño yun eh. Alam kong siya yun.
Hanapin mo ang ulo ng aking imahen. Darating ang panahon na merong gagampanan ang munti kong larawan.
Isang taon ang lumipas. Nagalugad na halos lahat ni Jojo ang iba't ibang mga pagawaan ng mga santo, hindi pa rin niya makita noon ang tinutukoy ng batang lalaki. Hanggang sa dumating ang gabi na muling nagkrus ang landas nila ng bata sa panaginip.
Paglapit ko sa kanya, sabi ko, Niño, hindi ko makita yung larawan mo. Hindi ko makita yung ulong pinahanap mo. Pwede ba iba na lang? Hindi siya kumikibo. Alam mo yung tawa ng tawa, may hawak siyang kaprasong patpat na naglalaro siyang ganon.
Saan ko hanapin?
Ayun o.
Tinuro niya, tapos para bang TV, na nakita ko yung pinto nung shop, ng talyer. Tapos yung parang highway na yung mga nagdadaan. Pagising ko, sabi ko, hala, alam ko to. Sabi ko, parang sa Bacolor to. Sabi ko sa kanyan ganon. Puntahan ko, sinadya ko talaga yung nakita kong lugar na yon. Sa may pinto. Paglinga kong ganon, patong-patong yung mga ulo doon sa bookshelf. Parang may lumabas na ganong ulo. Nilapitan ko siya. Nung nakita ko siya, iba yung naging dating. Sabi ko, ay, ito yun.
Laking tuwa ni Jojo nang mabili sa mas murang halaga ang ulo at mga kamay ng Santo Niño. 2014 nang masaksihan ni Jojo ang unang milagro ng imaheng pinahanap sa kanya ng batang lalaki sa panaginip.
Natitig ako dun sa Santo Niño. Tapos nakita ko para siyang, alam mo yung may tumutulo dito. Nung hinawakan ko ay langis. Talaga nung inamoy ko, mabango. Sabi ko lang sa kanya, Niño, ito na ba yon?
Bukod kay Jojo, isa sa mga unang nakasaksi sa paglalangis ng tinawag nilang Santo Niño de Gracia ay ang pintor at iskultor ng mga santo na si June Camba. Muling dinala kasi ni Jojo noon sa Bacolor, Pampanga ang poon para papinturahan at pagandahin ang muka.
Naglalangis po yung kamay niya hanggang sa mukha. Naglalangis. Eh kahit anong pahid kong pintura, ganun pa rin. Sabi ko, kakaibang Santo Niño to ah. Bakit di natutuyo? Ah, naghihimala yan, sabi sa akin. Naglalangis yan, sabi. After 3 days, nadisgrasya ako dito sa highway. Paggising ko, nasa ospital na ako. Ulo ko nun, maga. Una kong naisip si Kuya Jojo, tinawagan ko siya. Kuya Jojo, baka naman pwedeng pabulong sa Santo Niño mo yung nirepaint ko kasi nadisgrasya ako kako. Sana agad ako makarecover, sabi ko sa kanya. Tapos nagbibigay na siya ng langis. Awa ng Diyos, nakarecover din agad.
2016 nang simulan ni Jojo ang pag-aakyat sa mga bahay-bahay ng naglalangis na Santo Niño de Gracia. At isa si Rina ang napagmilagruhan daw.
That time talagang may struggle sa health ko na sobrang everyday umiiyak ako. Dumating ako sa point na yung isang doctor, sabi niya, candidate daw ako for colon cancer. May bibisita sa atin. Si Santo Niño de Gracia nga daw. Na nagiging basa siya talaga. After nun, bumalik ako, nagpa-second opinion ako. Pagpunta ko dun sa isang doctor, siya yung mismo nagsabi na clear.
Noong October 2019, isang pamilyar na tinig daw ang muling narinig ni Jojo habang taimtim siyang nagdarasal.
Ang munting larawan ay mamamahinga para sa isang sama-samang pananalangin.
Yung pagbibigay ng mga milagro ng isang imahen, eh yung bang nagpapaalaala lang sa atin na sa kabila ng kabisihan natin sa buhay, nandyan sila na nakagabay at nakapatnubay sa atin na hindi tayo pababayaan saan man marating ang buhay natin.
Para lubos na maliwanagan, minabuti namin na ipasuri at hingan ng paliwanag ang simbahan tungkol sa sinasabing kakaibang nangyayari sa pinagawang Santo Niño ni Jojo.
Yung mismong phenomena ng paglalangis ay hindi bago sa simbahan. At ito nga ay kadalasan kinokolekta nila sa mga bulak, ganyan. Tapos pinamimigay sa mga may sakit at ginagamit yan bilang pagpapagaling. Ang magde-declare na may milagro nagaganap ay ang simbahan matapos ang masusing pag-aaral ng phenomenon. Itong Santo Niñong ito, ayoko magbigay ng statement kasi hindi ko nakita. Walang langis na lumabas.
Pinaniniwalaan ni Jojo na ang milagro ng Santo Niño de Gracia niya ay ang muling pagpapaalala na walang katapusan ang pagmamahal sa atin ng Maykapal.
Maraming salamat po sa patuloy ninyong panonood at pagsama sa amin tuwing weekend. Mag-subscribe din sa aming social media accounts, Facebook, Instagram, TikTok at YouTube. Tandaan, hindi namin kayo iiwan dahil sa aming mga puso kayo ang number one. Ako pa rin ang inyong kaibigan, kabalitan at kakampi, Korina Sanchez Roxas. Hanggang sa susunod na edisyon ng inyong paboritong kakwentuhan tuwing weekend ngayong 2025 sa ating mas pinalawak na tahanan at samahan. Ito ang Rated Korina.
Gusto niyo bang marinig ang
I don't use any other shampoo and conditioner except Happy Hair shampoo and conditioner. Ayan. So this is the shampoo. This is the conditioner. I super love this product. Ang ginagamit ko dati na shampoo is always parang keratin galing Amerika kasi yun lang ang kasundo ng hair ko. One day, ayaw nang mag-respond ng hair ko. Parang hindi na siya gumagana. Talagang parang kulot na hindi mo maintindihan na pasunog sa hair dye.
So, I used this one. This is what I made. May keratin, may argan oil. All the best ingredients. Kaya medyo mas mahal siya kaysa sa ibang shampoo. But you get quality. And guess what? Nung ginamit ko yung shampoo and conditioner ng Happy Hair, dapa ulit ang buhok ko. Super straight na yung hair mo, super kintab, and tumigil ang falling hair ko. That's Happy Hair Shampoo and Conditioner. I love and I am so proud of these products.